Ayan mga katropa, nandito kami ngayon sa bukana ng Wawa. Bibisitahin kung kaya ng labasan bukas. Ayan mga katropa, oh. Yan yung bukana na paglulusutan ng bangka. Sumara na yung ano, yan yung dating bukana eh, sumara na. Wala. Yan mga katropa, isang mapagpalang araw ulit. Nandito kami ngayon sa ilog at bibisita kami sa Wawa. Titingnan namin yung bukana at bumago daw ang bukana ngayon. Bibisitahin namin at baka makalaot na bukas. Titingnan natin kung saan ang daanan papuntang Wawa ngayon at nagbago ang bukana. Yan mga katropa. Punta tayo ng Wawa. Kailangan mabisita ang daanan para sigurado ang paglusot bukas. Yan mga katropa, ito yung sasakyan natin bangka pawawa, yung ating sinasakyan pag nagbabalikan. Yan yung isang bangka natin, hindi pa naibababa. Yan mga katropa, punta muna tayo ng Wawa. Matagal-tagal tayong hindi nakalaot, kaya kailangan makalaot na tayo bukas. Dahil wala na rin naman bagyo, malayo na. Yan mga katropa, punta muna tayo sa Wawa. Ayan, wasak-wasak ang mga baklad oh, sa lakas ng baha. Awan, wasak ang mga panghuli ng isda oh. Sira-sira mga baklad. Maraming baklad na nasira ngayon, ano?
Ayun pa, wasak din yung kabila na yun, oh. Halos wasak ang mga baklad lahat. Kaninong baklad yung isa kaya na? Kay pare Ped din pare, ah. Wasak rin pala. Puro wasak ang mga baklad. Ayan mga katropa, wasak-wasak ang mga panghuli ng isda sa ilog. Mga baklad. Giba ng baha. Wasak din pala yun, oh. Halos lahat.
Parang yari parang may
Wala na pamakpak. Kay pare Ped din ito eh. Ano, wasak din ang baklad dito.
Yari na pare.
Wala na, sira na yan. Wala nang pamakpak, wala na yung kabilang pakpak.
Ha?
Wala na yung kabilang harang. Halos lahat nawasak. Yung kabila, oh, sira din. Ubos ang mga baklad. May bangka, oh. Nalambat siguro yung bangka na yan. Wasak din yung malaking baklad na isa, oh. Ito, matindi. Matindi ang sira niyang isa. Yan, may naglambat sa ilog, oh. Dolore, ano naman? Wasak eh, oh. Wasak, oh.
Oo, sakit eh. Dami pala nasira na yan.
Sirang-sira. Ha?
Dami nasira.
Wasak talaga, oh. Tumban-tumba ang baklad.
Hindi na lang ako ang lambat yan.
Makukuha pa naman yan. Ayan, yung nagbisita ng baklad. Sirang-sira ang baklad. Mahirap na kunin yan. Puro basura. Ayan, mga katropa, oh, wasak talaga. Kahit aling madaan ng baklad, puro sira. Wash out ang mga baklad ngayon, ubos. Wala nang panghuli ng isda sa ilog. Dinaanan ng baha lahat. Wasak na wasak din pala yung isa na yan, oh. Buti yung pabahay nandun pa.
Buti kaya ninahuli pa.
Wala na yan.
Ha?
Wala na, lampas na ang isda doon sa pakpak. Sira na yung pamakpak eh.
Oo.
Tumbahan ng mga poste. Bali-bali ang kawayan. Hari pa naman yung ano, bahayan. Palitin laan ng mga bakod. Walang tira sa mga baklad.
Ano yata yung baka kanina?
Wasak din pala yung dalawang baklad dyan, oh. Wasak din yung dalawang baklad. Siguro sila natutulog sa may kubo. Andiyan ang mga bangkay, oh. Sila habis. Sana kaya bumutas ang bukana. Lakas ng agos ng ano, katihin. Yan, malapit na kami sa bukana ng Wawa. Bibisitahin namin ang bukana. Titignan kung saan na nagbutas. Panibagong daan na naman. Sira pati mga ano, tanggar, oh. Ubos ang mga panghuli ng isda sa ilog. Anod ng baha. Sentro na daw ang bukana eh. Saan na kaya ang wawa ngayon? Ay, dyan na yata nga oh.
Wala pa baka
Malaking pinagbago ng wawa. Yan mga katropa, dito na pala bumutas ang wawa oh. Hindi na doon sa dating iniikutan na malayo. Panibagong bukana na naman. Medyo malapit na ang ikutan ngayon, hindi na gaya dati. Kaya pala lumabas. Pagkating ka, pag ano, tao.
Yan mga katropa, malaki pala ang bukana ngayon, oh. Hindi na gaya dati na makipot. Tingnan natin at para bukas eh, sigurado ang paglabas. Baka makalabas na bukas. Sumara na pala yung dati. Ha? Sumara na yung dati. Yan mga katropa, nandito kami ngayon sa bukana ng Wawa. Bibisitahin kung kaya ng labasan bukas. Malaki ang pinagbago ng Wawa ngayon. Sarado na yung dating pinagdadaanan kaya binisita natin. Yan mga katropa, oh. Dito tayo sa Wawa ngayon, medyo naulan-ulan pa. Talagang titingnan natin ang ano para sigurado baka tayo makalabas bukas eh, maganda yung alam na natin yung dadaanan. Medyo malalaki pa rin talaga ang alon, oh. Ah, tindi pa ang alon mga katropa, oh, malaki pa. Yan, ito yung bagong bukana ngayon, oh. Talagang malaki ang pinagbago ng bukana. Lumuwang ang bukana ngayon. Kaya lang talagang napakalakas ng agos. Yan mga katropa, oh. Yan yung bukana na paglulusutan ng bangka. Sumara na yung ano, yan yung dating bukana eh, sumara na. Wala nang daan doon, oh. Sinarhan na ng dagat. Ito na yung bagong bukana ngayon, oh. Talagang matindi pa rin ang alon, pahirapan pa ito maglusot. Yan, may padating na namang subas ko mga katropa, oh. Talagang matagal tayo bago makalaot nito pag ganito ang panahon. Yan, tindi ng alon. Ayun, kasama ko yung aking asawa. Ayun mga katropa, oh. Lakas ng agos, oh. Talagang matindi pa ang agos. Yan. Abot tayo ng alon. Siguro bukas eh, kaya ng lusutan yan mga katropa, oh. Medyo napino na rin naman ang alon. Medyo may pinaw na. Talaga lang tsimpuhin. Ano, mahirap dito pag dito babalandra sa mga ruma na ito. Yan, taas ng taog, ng agos. Kaya pala pag dito ipipista ang bangka. Kaya pag dito ipipista ang bangka, kaso dapat may maghahawak. Ano bangka natin? Napinaw din naman eh, oh. Matagal nga lang kaso pilipit to pag ganun. Dapat dito nakapista ang bangka pag lulusot. Para medyo malapit. Pag doon sa sentro, kaya naman lakas. Hindi kakayanin pag doon dadaan sa sentruhan, oh. Dapat dito sa may gilid na ito. Nasa may aroma, bag bumalandra dito ang bangka, delikado. Kailangan may taong maghahawak. Yan, laki.
Yan mga katropa, oh, may pino rin ang alon talaga. Talagang tiyagaan lang siguro para makalusot. Titsimpuhin ng ayos. Ano, napinaw din siya. Titestingin natin bukas yan siguro. Kung kakayanin na para tayo makalaot na. Matagal-tagal tayong tambay. Yan mga katropa, pauwi na kami. Nandiyan ang malakas na ulan. Baka abutin pa ng ulan. Bisita na natin yung bukana, yung pagdadaanan bukas. Uwi na tayo. Uwi na muna kami at nandiyan ang malakas na ulan.